Ang luya ay isang popular na sangkap sa pagluluto at tradisyonal na gamot na puno ng iba't ibang benepisyo para sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Mga benepisyo ng luya sa katawan. Pampainit ng katawan at panlaban sa sipon. Ang luya ay kilala sa taglay nitong init na makakatulong sa pagpapawis at pagpapalabas ng lamig sa katawan. Kaya ito'y mabisa para sa sipon, UBO, at pananakit ng ulo na dulot ng lamig. Panlaban sa pagduduwal at pagsusuka, alil-istifadati manduro sa pinakakilalang benepisyo ng luya. Ang luya ay epektibong pampakalma sa sikmura at makakatulong sa pagpapagaan ng pagduduwal at pagsusuka, kasama na ang morning sickness sa pagbubuntis, pagkahilo sa biyahe, motion sickness, at pagduduwal na dulot ng chemotherapy. Pantunaw ng pagkain. Ang luya ay nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain sa pamamagitan ng pagpapasigla ng paggalaw ng tiyan at bituka. Nakakatulong din ito para maiwasan ang kabag at pananakit ng tiyan. Pamamaga at pananakit. May taglay itong anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga at pananakit. Ito ay ginagamit para sa pananakit ng kasukasuan, arthritis, pananakit ng kalamnan, at maging sa pananakit ng puson tuwing regla. Panlaban sa mikrobyo. Ang luya ay may antibacterial at antiviral na katangian na makakatulong laban sa iba't ibang uri ng mikrobyo, tulad ng E. coli at salmonella. Nakakatulong din ito para mapanatiling malusog ang bibig sa pamamagitan ng pagpigil sa pagdami ng oral bacteria. May antioxidant properties. Naglalaman ang luya ng antioxidants na lumalaban sa free radicals sa katawan. Ang free radicals ay nakakasira sa cells at nag-aambag sa pagtanda at iba't ibang sakit. Naglalamagin ang mulunla, nagpapababa ng asukal sa dugo. May ilang pag-aaral na nagpapahiwatig na ang luya ay maaring makatulong sa pagpapabuti ng blood sugar levels at insulin sensitivity, lalo na sa mga taong may type 8 na diabetes. Nagpapalakas ng immune system. Dahil sa taglay nitong bitamina, mineral, at antioxidant properties, nakakatulong ang luya na palakasin ang immune system at protektahan ang katawan mula sa sakit. Proteksyon sa atay. Ang ilang sangkap sa luya ay may kakayahang protektahan ang atay mula sa pinsala at makatulong na mabawasan ang pagbuo ng gallstones. Paalala sa pagkonsumo ng luya. Bagamat maraming benepisyo ang luya, mahalaga pa ring tandaan ang mga sumusunod. Pagkonsumo sa umaga. Ayon sa tradisyonal na paniniwala, mas mainam na uminom ng luya sa umaga dahil makakatulong ito sa pagpapasigla ng digestive system. Ang pag-inom sa gabi ay maaring makasira sa pagtulog ng ilang tao. Tamang dami. Tulad ng anumang gamot o pagkain, mahalaga ang pagkonsumo ng luya sa tamang dami. Ang sobrang pagkonsumo ay maaring magdulot ng heartburn o pagtatae sa ilang individual. Balat ng luya. Karaniwan, hindi na kailangan tanggalin ang balat ng luya kapag ginagamit ito sa pagluluto. Kung gagamitin naman para sa medical na layunin, mas mainam na kumonsulta sa herbalista o doktor. Ang luya ay isang kamangha-manghang halamang gamot na nagbibigay ng maraming pakinabang sa kalusugan. Sa pagdaragdag nito sa iyong pang-araw-araw na dieta, maaari kang makaranas ng mas mabuting kalusugan. Mayroon ka pa bang ibang katanungan tungkol sa luya o iba pang halamang gamot?